Bale, ayan, ganyan nila ginagawa yan. Eh.
Ano pa mo?
Yan, bali kinakarga na nila. Para bukas ng umaga, tuloy na. Ma maghahakot pa sila eh. Aabutin sila ng init. Ah, panibagong araw, panibagong vlog ulit. Ah, magandang araw sa inyo lahat at panibagong araw, panibagong vlog ulit tayo ngayon. At uh, bibisitahin natin yung pinagagawa natin kung yung kay, kay kapanalig na stereo. Itong aluminum, yung sliding, tingnan natin kung may di-deliver bukas.
May kinetre, no?
Bali, ayan o, ginagawa yan o. Yan ang last na, last na yan.
Ano yan?
Last na yan, ito. Eh, ilan pa inyong lalagyan?
Yung pa, yung awning. Yung awning. Dalawa pang bigala. Saka yung slide na yun.
Ay, ah, oo, sandali na lang sa inyo yan. Bali, kinakarga na nila yan. Nahakot na nila para bukas ng umaga, sigurado na. Yan o, yung mga screen, nakakabit.
Kaya yung mas mahaba? Ah.
Bali, ayan, pinoporma na nila. Bali, ayan, ganyan nila ginagawa yan. Eh.
Ano pa mo? Tama lang yan, lang yan.
Yan, bali, kinakarga na nila. Para bukas ng umaga, tuloy na. Ma maghahakot pa sila eh. Aabutin sila ng init. Kaya pinoporma na nila. Bali, ayan, ayan, ganyan nila ina-assemble yan.
Ah, hawakan mo nga doon.
Bali, ayun yata, uh, sigurado na bukas. At uh, titignan natin kung makakasunod tayo bukas ha. Uh, update ko na lang kayo bukas. Bali, bibili tayo ng tinapay ngayon dito. At yun ang dadalhin natin kay Kapanalig na gusto maggagawa ng bintana. Bali, ayun, nakabili na tayo ng tinapay. Bali, tatali lang natin. At uh, makukonto eh. Mababayot. Bali, lalakad na tayo. At uh, ayun, nakabili na tayo ng tinapay naroon sa likod. At uh, tayo na. At uh, on the way na tayo, papuntang Calaca. At uh, ito tayo, tumatakbo na tayo. Oh. Bali, nauna na yung mga maghahatid ng mga bintana. At dumaan niya ako ron. Maaga silang umalis. Kasi mainit ngayon, mahirapan sila maghakot. Marami sila na sumama. Bali, nasa Twin Lake na tayo. Yan. Tuloy lang tayo sa pagtakbo, malapit na. Bali, narito na tayo ngayon sa boundary. Uh, pataas na tayo. Bali, narito na tayo. Ayan, oh. Nasa tulay na tayo. Ayan. Ah. Ah, Calaca. Bali, narito na tayo. Malapit na. Palusong na tayo. Ah, ito na tayo. Siguro naghahakot na sila. Maaaring maaga silang umalis eh. Ako naman, dahan-dahan lang naman ang patakbo ko. Ayusin ko pala uli yung kwan. Talagang factory defect na yung mga inilagay na plastic. Yung nabili. Kaya P P R na lang gagamitin ko para kaunti na lang ang magiging problema niya. Yung huling duktong na lang sa P P R. Kaya na sila. Nagbababa na. Bali, ayun, nakarating na. Oh. Wala pa si Kapanalig. Bali, ayan, ang pinagkargahan nila.
Eh, maganda ho kung pangat yan.
Trim na lang muna.
Mangangapi rin ako. Kalo rin din.
Trim na lang muna.
Hindi naman ho bawal.
Bali ayan, pababa na kami. At uh, ayan, uh, nandiyan na yung mga maghahakot. Bali, may dala rin akong gamit oh. Pang-ayos nung, nung tubig. Gagawin ko na siyang P P R. Ayan na sila. Siguro mas matagal ang maghakot eh. Mas matagal kaysa sa magkabit. Sarap ng ko, maya maya mainit na. Bali na dito na tayo sa baba. Ayan na. Wala yata si Kapanalig. Wala si Kapanalig?
Parang wala ito.
Baka, ha? Hindi, wala. Nasa taas daw kanina eh. Bali, wala si Kapanalig. Nasa layasan. Baka nabili ulam. Pero bukas yan. Hindi naman naglalak yan eh. Bukas, bukas. Sana bukas. Ay, okay. Yan, pwede. Wala, nasa layasan. Wala si Kapanalig. Wala. Bali, unahin muna natin magkabit itong P P R. Pagkukonektahin natin. Pagduduktong-duktongin natin bago natin ikabit sa baba. Mapasok kayo dyan.
Bali, nikabit na natin to. At eh, uh, sunod naman natin sa baba na. Sa baba na tayo magkakabit. At ito, nahugot ko na nga. Papatay lang tayo ng tubig. Patayin muna natin ang tubig dito. Ano ba yan? Bali, umpisahan na natin.
Project na ng dati.
<laughs>
May GoPro ka na?
Ito yung sayo.
Ah, yung dati ko rin, no?
Ah, ah, ah.
Oo nga pala. Sige.
Ay.
Ah, panoorin natin si Daddy mga kapanalig. Ayan.
Nagulat si kapanalig. <laughs> Tatanggalin na natin ta. Goma? Walang goma? Hindi naglalagay ng goma. Hindi naglalagay ng goma? Hindi sila naglalagay ng goma, kaya pala na natagas. Okay. Hinahabulan nila sa Teflon. Walang goma. Yan, hindi nito masyado mag-gokonto. Iibahin na natin ito ang lagay para
Buti dad ng ganito kayo.
Ha? Eh, gawa nga nito na hindi pala nilalagyan ng goma. Kaya Teflon.
Oo.
Dapat goma, tapos yung itim, tapos yung puti.
Aha. Ah, hindi talaga dapat lalagyan ng Teflon.
Kaya pala, wala, wala dapat Teflon. Pwede pala magduktong din eh. Oh. Kapos, titingnan kung may, may da-divert na pag ganito.
Sige po.
Ah.
Diyan ka muna, dad, ah.
Oo, para wala nang problema rin eh. Bali tatanggalin, bali tatanggalin din natin to. Tanggalin natin to. Para mas sigurado. Bali kakabit na natin to. Yan ah. Kakabit na natin dito para walang kasabog-sabog yan. Para walang kasabog-sabog. Okay. Okay. Yan, kabit na. Bali yan, ikabit na natin. Oh. Hindi na lang natin binidyo at walang tagahawak, matutumba. Wala tayong tagahawak kaya hindi ko na lang binidyo. Wala rin. Wala siyang goma.
Yan ang goma. Walang goma. Dito may goma to. May goma, walang goma. May goma yan, oh. Sa loob, oh. Ito ang goma sinasabi ko. May goma yan. Ito kasi potato kumakapit yan, oh. Uh. Hanap lang tayo ng teflon sa taas. Okay. Wala na, ubusan ng teflon. Lagyan natin ito. Naubos si Kautol dito. Lagyan na natin naman ng plastic. Pwede naman ito plastic. Para sigurado tayo. Yeah. Okay. Kabit natin. Okay. Isa. Dalawang goma.
Okay na. Naitap na natin. Ayan. Bale, ayan, nakatap na siya. Okay na siya. Bale, ingat, uh, tapos na tayo at uh, nasolve din ang problema. Kailangan lahat eh, palitan ng P P R para sigurado. Kasi na mahirap pag yung umalis sila bago biglang bumigay, ah, ang laki ng babayaran sa tubig.
Ako mataas ng gulong.
Okay, butas na.
Hmm. Kaya sa gulong yan eh.
Ayan, bali, nabutasan na natin para sa gasol. Dito lang tayong gamit. Okay na. Bali, okay na. Natapos na natin yung butasan yung ka. Aayusin na lang yan. Bali, pahinga muna tayo. Ayan, bali, kakain muna yung mga masisipag natin mga manggagawa.
Kain po. Kain po tayo. Idol. Hmm.
Sige mo yun. Ano po siya yung mga pagagawa, mga ngalbit.
Buti mabait na yung ano.
Meron niya kami na napagkalbitin na nagulat ako, nahila ko, sugat tuloy.
Nakita mabait rin ano. Kanina ko nakita dahil lang anak ko.
Ah, mabait yan. Ito magaling oh. Kita mo mga daga dyan. Kung si uwi niya, mga ibong kalalaki. Ito, ito. Parehas yan. Magaling, magaling yan. Kaya nga pag uh, yun naroon, hihingi ako. Pati-train ko muna dyan sa ina. Kasi uwi niya na yung kuna, ano, ahas.
Hmm, magaling sa, magaling sa pusa. Sabi niya.
Hmm. Pero sa atin, hindi. Kita mo daga ng malaki na, ano dyan, ano? Kaya kain talaga nila.
Iwanan mo to sa looban mo, no?
O sa bahay, ang daming daga.
Hindi mo na nalagyan ng ahas.
Eh!
Sa kutsara.
Tapos na sana, ano? Bali, alin na lang ang natitira. Yun na lang malaki, ano?
Taas. Ano na?
Bali, naglalagay na sila ng silicone, matatapos na rin. Ako na. Isisila na lang. Hinog na yun lang kani kapanalig, oh. Kagandahan kaya pa niya. Pero isa, malapit na rin, oh. Ah, ito niya.
Hinaw-hinog na, yan lang yan. Hinog na, yun ang kagandahan na.
Ay, pakukuha ko na lang sa kanya. Sabihin ko na lang kay kapanalig mamaya. Kapanalig na lang kukuha, kakainin nila yan. May mga bahay sa baba, oh. Ito dapat na kukunto. Nabubuhay uli. Ganda na na, oh, tay. Ganda na ng bahay ni Kapanalig. Okay na. Para yung mga lupa, maitambak dito. Bali, pinasok natin yun, oh. Doon natin pinadaan. Ayan siya, oh. Para miski sarado ang bintana, okay lang siya. Yeah. Ayan, nakatago siya dito. Bali, tapos na yan. Nagagayak na sila. <laughs> Ay, nagpipicture taking sila. Picture taking sila. <laughs> Talaga, makulit talaga yung bata. <laughs>
One, two, three. Okay.
Okay, okay, paalaman na. Bale, ahon na kami.
Baka mapagod ka ko dyan.
Ma- ma- mapagod ka eh. Ang dala naman eh, binigay mo lahat.
Oo, di ko matapos yung live eh. Kanina umakbo.
Bali, natapos na siya. Ayan na, oh, ayan na. Ito na kami sa Matarik.